Hey guys, what's up? Magandang umaga po sa atin. Nandito tayo sa ating mga farm kasi entrada na sa December. Kumbaga pa, need na natin na maglagay ng pampataba sa ating mga dragon fruit for fruiting season. Kumbaga pa, magre-ready na tayo kasi binigyan tayo ng maraming bunga dito sa ating mga dragon fruit, kaya bibigyan din natin sila. We're starting for today sa paglagay ng mga pangpataba nito kasi it's kumbaga pa talaga is ready for mag-ready na po tayo sa fruiting season. Kaya yun, after din eh, mga pila ka days is maglalagay na rin tayo ng organic foliar. Kaya yun, samahan niyo ako sa aking pagbablog. Paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel, and please watch this video, guys. Thank you! Guys, kita ko kol. Maglalagay na ako ng pampataba sa kanila kasi starting na ako. I don't know sa iba, sa ibang farm, basta ako starting na ako ngayon. And then after ani sa paglalagay, ilang days is maglalagay na din ako ng foliar. Yan po, guys. Ito po yung pampataba natin sa ating mga dragon fruits. Kailangan talaga natin ito lagyan. Okay na na, kol ba?
Mm.
Ulit, kol. Videoan ko, kol. Ayan po, guys. Kailangan talaga maglagay tayo, guys, para may income tayo.
Ah, kaya mabungkag ram na inig ulan.
Oo. Uy, Videoy ko.
Ang tibuok.
Yan po, guys, kailangan talaga. Tignan ko. Kung asa akong lakaw ko, hindi ko mo kula. Layo kamay ko. Na makita ang dragon fruit ko. Likol.
Mau lagi ni Anso lagi. Paubilahan. Padul sa kol. Dara ka kol. Ha. Yan po guys. Ito po yung orange dragon fruit ko yes guys. Oh. Nagkasuloy na po yung yellow dragon fruit natin. Ay, orange pala. Hindi yellow. Orange. Yan po guys. Ha. Ya, taga-taga lang tayo. Kailangan talaga natin lagyan sila. Kasi binigyan tayo ng magandang bunga. Ikaw na sa din butang kula. Kirakol. Kol. Yan po guys, yan po si Uncle. Siya po yung kasama na ako guys dito sa farm. Kaya siya po ang kami pong dalawa maglalagay ng mga pampataba. Ito po siya guys nga pampataba is kung siya tawag ano sa kol, dili kargado og iti ba? Kung baga bitaw kana bitaw dili kay siya ingon nga organic talaga. Organic kol ba? Kay kung katong iti manggod nga kuan is mo init, masunog. Gini, dili ni siya organic talaga murag tai man ni sa mga kuan ah, mga baka unsa ba? Baka or ba? Murag kol ba? Sagol. Yan po guys. Kailangan talaga natin bigyan sila ng magandang pampataba guys. Yan po. Yan po. Nilagyan na namin. Yan po guys. Sabi nyo is yuta is di ka na yuta guys ha. Iyabo na tanan kol. Para makasibsib sila. Kay makasibsib sila og mga nutrients. Yan po guys. Yurot na na. Mga tai.
Ayan po guys, yun, tuloy-tuloy kami sa paglalagay ng mga pampataba sa aking mga dragon fruit guys. Yun, sinamahan ako ni Uncle para makapaglagay kami ng mga pampataba sa mga kadagunan namin. Kaya yun, nilalaban talaga namin ito kasi pag hindi natin ito inilalaban is hindi tayo bibigyan ng magandang bunga nito. Kaya yun guys, kumbaga pa sa farming dragon fruit talaga is kumbaga pa alagaan mo lang sila is bibigyan ka talaga nila ng magandang bunga guys. Kaya yun, kaya si Uncle, nagpa-help na ko ni Uncle para mabilis akong matapos nito sa aking paglalagay ng pangpataba sa aking mga dragon fruit. Kaya yun guys, kaya tulong-tulong lang kami ni Uncle kasi siya lang po yung kumbaga pa siya lang makakatulong din sa akin para mabilis kaming matapos nito kasi may gagawin pa talaga ako. Hindi lang po ito ang gagawin ko, kundi meron pa po yung gagawin nakin. Kaya yun, pasalamat ko ni Uncle kasi mabilis po siyang tumulong sa paggawa ng ganito guys. Kaya asahan ko talaga si Uncle kapag nandito ako sa farm is siya talaga. Guys, dito na lang po kami. Yan po. Done na po kami ni Uncle sa paglagay ng mga pampataba sa ating mga dragon fruit. Ayun. Yan po guys. Salamat sa inyong paglantaw. Thank you for this video guys. Thank you.